Makakasama po natin mula sa IBON Foundation si Sir Sonny Africa. Good morning, Sir Sonny.
Ay, magandang umaga, Ma'am Chacha. Kumusta po?
Good morning, Sir Sonny. Thank you for being on the show. Diretso po tayo agad dito sa inilabas nga po na datos ng Philippine Statistics Authority kung saan inilahad nila na bumaba daw po ang inflation nitong September 2024, and they are also saying na ito daw ang pinakamababa in 4 years since May 2020. Pero Sir Sonny, kung bumababa ang inflation, bakit hindi natin nakikita yon on the ground? Bakit hanggang ngayon mataas pa rin ang presyo ng mga bilihin?
Kasi yung inflation hindi yan sinusukat yung presyo ng bilihin, eh. Ang sinusukat ng inflation, yung bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Kaya kung inuulat ng gobyerno ngayon na bumagal ang inflation, hindi na sinasabing nagmura ang presyo ng bilihin. Ang sinasabi lang nila, hindi na kasing bilis ng dati yung pagtaas ng presyo ng bilihin. Pero tumaas pa rin siya. Kaya hindi talaga kaya ano yun, yung pag-iisip na halimbawa, I think inflation last year, ito September last year, mahigit 6%. Ngayon, 1.9% na lang. Tumaas pa rin ang presyo ng bilihin. Hindi lang nga kasing bilis ng dati, pero tumaas pa rin siya.
Oo, hindi lang parang nire-report nila na bumababa pero still tumataas pa rin, hindi lang masyadong mabilis kagaya nitong mga nakaraang buwan. Pero let us remember kasi 'di ba doon din sa paliwanag mo sa amin before na ang inflation is yung pagtaas nga ng presyo ng mga bilihin over a period of time. Ang dahilan din ba kung bakit hindi natin maramdaman ito dahil sabi nyo nga po kanina, mataas pa rin ang presyo ng bilihin pero hindi na sing taas nun dati at hindi rin nasasabayan ito ng taas ng sweldo ng mga manggagawa.
Oo nga, actually, yung presyo kasi dalawang aspeto yun eh. Kung gaano siya kataas at yung isang aspeto, ano ba yung kakayanan natin na bayaran yung sinisingil na presyo. At sa amin, yun ang buong larawan actually kung ba't hindi nararamdaman yung 1.9% kasi kung bumagal nga ang pagtaas ng presyo ng bilihin, tumaas pa rin siya. Ang mas tanong, tumaas ba yung kakayanan bumili ng ating mga kababayan? At actually, yung sahod, hindi lang sahod yung problema kasi sa totoo lang, maliit lamang na bahagi ng populasyon yung sakop ng sahod. Yung mas maraming bilang actually ng populasyon natin nakaasa dun sa yung dumidiskarte na lamang, di ba, nag-buy and sell ka, nag-shopee ako, di ko alam kung ano ng mga pinahanapan na pagkakitaan, hindi actually nakabatay sa sahod. So kumbaga, double whammy yung mga kababayan natin. Una, hindi nagtataas yung sahod. Tapos even dun sa mga hindi sahuran, hindi naman tumataas ang kita nila kasi kulang yung pera umiikot dun sa ekonomiya. Kasi nga, ang baba ng kita ng mga ordinaryong Pilipino.
Dito po sa pagsukat na ginawa regarding the inflation dito sa ating bansa, ano-ano yung naging basehan kung bakit naging mabagal yung inflation noong September?
Actually, alam niyo, sa totoo lang, heroic yung effort ng PSA para compute yung inflation. Kasi ginagawa nila, may listahan sila ng humigit kumulang, depende sa rehiyon, humigit kumulang 300 hanggang 700 na mga normal na binibili ng Pilipino. Pagkain, actually lahat na yan, pagkain, pabahay, kuryente, at iba pa. Tapos kinikwenta nila yan. Sa buong Pilipinas, kada buwan, mahigit 400,000 presyo, sinusuma nila yan dun sa inflation figure. So ang pumapasok dyan, actually, lahat ng normal na gastusin ng Pilipino, pumapasok dun sa pagkwenta ng inflation. Pagkain man yan, or sa pabahay, kuryente, tubig, edukasyon, kalusugan, pamasahe, cellphone, lahat yan pumapasok dun sa numero na yon. Tapos, maaaring may ilang mga rehiyon, baka may nagmura sa isang presyo dyan, pero sa ibang rehiyon naman, tumaas, ang sinasabi na 1.9%, sa pangkalahatan, tumaas pa rin actually yung presyo ng bilihin.
Sinabi niyo rin po dun sa mga naunang pahayag ninyo na nakatulong din dito sa pagbagal ng inflation ay yung pagbaba ng demand ng krudo sa world market.
Actually, oo nga, isang <laughs> medyo natawa kami nitong mga nakaraang araw, parang pinapalabas ng pamahalaan na napakaraming ginawa nila para ipababa yung inflation rate. Pero sa totoo lang, yung pinakamalaking salik sa pagbagal ng inflation ngayon ay hindi naman yung mga hakbangin ng pamahalaan eh. Kasi nakita ba natin na naging mas produktibo ba ang magsasaka, mas murang pagkain? Hindi eh. Ang pangunahing dahilan dahil bumagsak ang presyo ng krudo sa pandaigdigang pamilihan at actually, humina yung dolyar kung saan marami sa mga ini-import natin ng mga kagamitan ay galing actually ay binabayaran natin in dollars. Yung paghina ng dolyar, pagbaba ng presyo ng krudo, dahil napaka-dependent natin sa imported na mga produkto, naramdaman natin yung pagbaba ng presyo dahil nga dun sa dalawang salik na yon. Pero sa amin, hindi dapat maging kampante ang gobyerno kasi kahit na relatibong estable na ngayon at bumaba yung presyo ng krudo, kahit na humina yung dolyar at relative doon lumakas ang piso, eh paano sa darating ng mga taon, halimbawa kung lumala ang gera dun sa gitnang silangan, tataas ang krudo, babagsak ang piso, tataas ulit ang inflation. Kasi ang pinakasalik dapat sa pagmura ng presyo ng bilihin, hindi dapat panlabas eh. Dapat panloob. Dapat mura yung pagkain na pinoproduce ng magsasaka, dapat mura yung mga produktong binibili ng mga Pilipino na produce ng Pilipino. Kasi kung wala yung ganong klaseng kalakas at matibay na pundasyon sa pag-produce sa pangailangan natin, batay dun sa meron natin sa loob ng ating bansa, nakatali tayo dun sa taas-baba ng presyo sa pandaigdigang pamilihan. At yung nakakalungkot dun, ang <laughs> pinaka-vulnerable dyan, yung ordinaryong Pilipino. At isa gusto namin idiin eh, kung gusto sana buuin ang larawan ng gobyerno dun sa epekto ng inflation. Actually, dun sa parehong linggo na lumabas yung kwenta ng inflation 1.9%, yung Bangko Sentral, nilabas din ng kanilang huling survey, dumami ang bilang ng mga bahay na walang savings. Sa ngayon, mahigit 7 sa 10 pamilyang Pilipino, 19 million na pamilyang Pilipino, walang savings. Kumbaga, isang kahig, isang tuka na. So ito yung mga pamilya na mag-iisip, Ano yung 1.9% inflation rate? Hindi ko mararamdaman yan kasi naubos na nga yung savings ko, wala na akong bulsang pagdudukutan, kaya kahit na 5 pisong taas sa presyo ng bigas, mararamdaman talaga nila yon.
Oo. So, tama ba yung understanding ko dito sa huling nabanggit mo? Mas ang tinatamaan pa rin ng inflation are the lower class. So, may possibility na yung middle and yung mga high-end natin dito, eh, maramdaman nila itong pagbaba ng inflation noong September?
Well, sa totoo lang, ang pinakamalaking tinatamaan ay yung mahirap at lower middle class natin. Kasi middle class, minsan iniisip natin middle class, ito yung may kotse, medyo nakapagbakasyon. Sa totoo lang, yung talagang middle class na ganong antas at mas mataas sa Pilipinas, siguro hindi lalagpas sa 2 sa 10 pamilyang Pilipino. At yung mga to, may savings sila. Ano man ang pagtaas ng presyo ng bilihin, may pagdudukutan silang bulsa eh. At pero sa amin, ang dapat attention <laughs> natin dapat, di ba, dun sa pinakamahirap, pinakabulnerable. At mismo Bangko Sentral, sinasabi nga, 7 sa 10 pamilyang Pilipino walang savings. Ito yung mga Pilipino na ano man ang kahit na baba ng inflation, kung pagtaas pa ng presyo ng bilihin, dahil hindi sumasabay yung kanilang kita, nasasagad yung kanilang savings, nasasagad yung kanilang kita. At sa amin yun ang pinaka nakakabahala dito. Wala tayong makitang sapat na hakbangin ng pamahalaan para suportahan, tulungan. Hindi lang actually yung mahirap, pati yung sinasabi nila lower middle class na 25,000, 30,000 pesos buwanan, hindi naman maluhong buhay yung ganong klaseng makukuha ng 25,000 to 30,000 pesos eh.
Oo. Sonny, again, pakiulit lang, ano ang definition ng inflation sa pinag-uusapan natin ngayong paksa na hango sa PSA recent inflation rate data?
Sige. Yung pinaka-definition ng inflation ay ito yung bilis ng pagtaas ng lahat ng presyo ng bilihin na normal na binibili ng mga consumer. So nakahanay dyan, yung nga kwento ko 350 to about 700 na mga binibiling normal, nakalista yan.
Okay. Okay.
So bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin po.
Okay, sige. Opo, hindi basically yung presyo, kung hindi yung bilis o pagbabagal ng pagtaas ng presyo. Yun ang tama, di ba, Sonny?
Oo. Tapos, kaya medyo hindi nararamdaman siya.
Okay, sige.
Halimbawa kung susumahin yung sabihin natin 700 na mga bagay na yan, may mga bagay tulad ng bigas. Yung bigas, 44 pesos nung September 2023, mahigit 50 pesos ngayon.
Okay.
Yung bigas, lumaki ng 16% ang presyo ng bigas. Yung ampalaya, nagmura actually. Dati 113 pesos per kilo, ngayon 98 pesos per kilo. So, nabawasan ng 13%. Pero kung susumahin lahat ng mga produktong binibili natin, sa pangkalahatan, tumaas pa rin yung presyo ng mga bilihin. At yun nga yung nabanggit ni DJ kanina, ang pinaka-problema yan sa mga mahirap sa dalawang bagay.
Kasi,
Una, wala silang pagdudukutan na bulsa para sa pagsabay sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Ikalawa, mas malaking bahagi ng kanilang gastusin ay nasa pagkain na nagmahal pa rin actually nitong mga nakaraang panahon.
Okay, sige. Kaya ko yan ulit tinanong para lang natin mailatag at maintindihan ng pangkaraniwang mga mamamayan, ano, na nakikinig ngayon sa atin, ang kahulugan nito kasi depende nga kung saan ka nakikinig, sino nagbabalita, at saan ang gagaling na press release ang binabasa mo. Di ba? <laughs> Sa ngayon, ha? Kasi ngayon, ang sinasabi, napakalaking tulong, napakalaking bagay yung pagpababa sa taripa sa imported rice, kaya bumaba ang inflation.
<laughs> Oo.
Anong reaksyon nyo doon?
Well, kung panandalian, maaaring nakatulong ng kaunti yung pagbaba, baba ng taripa, pero may dalawang punto diyan eh. Una, mukhang hindi naman ganun kalakihan ang pagbaba ng ang epekto ng taripa. Kasi nga, 44 pesos in September 2023 ang bigas, mahigit 50 pesos ngayon ang presyo ng bigas. So, hindi ganun kalakihan ang epekto niya kasi tumaas pa rin actually yung presyo ng bigas. Kasi ikalawang punto, para talaga mapamura yung presyo ng bigas, hindi pwede umasa doon sa imported na pagkain eh. Kasi ultimately, kung nga bumago yung presyo halimbawa ng foreign exchange natin, kung tumaas o bumaba, hindi pwede nakasalalay doon.
Okay, oo.
Ang fundamental na tanungin sa nakaraang taon, anong ginastos ng pamahalaan para maging mas mura yung domestically produced na bigas? Anong suporta sa ating magsasaka? Pero yun nga, sa amin, yung pinagmamalaki na ang laki din ng budget na nilaktaw sa panahon ni Pangulong Marcos, hindi naramdaman sa presyo ng bigas. Magtatanong ka nga, saan kaya napupunta yan? Tapos kung titignan pa yung nakasalang na 2025 budget, lalo pang binawasan ang suporta sa agrikultura. So kung sa nakaraan, <laughs> hindi nababa ang presyo ng bigas, kung lalong bababain pa yung budget para sa agrikultura, lalong hindi siya bababa sa mga darating na panahon. At sa amin, yun ang hindi namin maintindihan, hindi binibigyan ng pansin yung sapat na pansin, yung pagpapalakas ng domestic production. At umaasa pa tayo dun sa pag-external na sources.
Sonny, so paano natin dapat tangkilikin ito? Bumaba ang inflation, nangangahulugan na bumagal ang pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin, pero mataas pa rin?
Oo, mataas pa rin kasi basta positibong inflation, ang sinasabi nun, tumaas pa rin. Kasi yung kung negative yung inflation, tawag dyan deflation. Pero wala akong malalang panahon actually nag-negative yung inflation rate sa atin eh. So yes, tumataas pa rin siya.
Okay.
Tapos isa sa kailangan ko talaga madiin eh.
Okay.
Ang palagi inuulat yung inflation, pero yung nabanggit ni Ma'am Chacha kanina, ano ba yung kakayanan bumili? At sa ngayon, yun ang dapat sa akin, pabulaanan natin yung sinasabi ng gobyerno na napakaganda ang takbo ng labor market. Kasi <laughs> hindi maganda ang takbo ng labor market kung kulang pa rin kinikita ng mga Pilipino sa anumang pagkatrabaho nila para bilhin yung kanilang batayang pangailangan.
Ito magandang halimbawa, Sonny. Hawak ko ngayon itong pinakahuling datos nga, no, galing sa PSA. At ang pinag-uusapan natin dito ay food inflation, okay?
Oo.
Yung BARMM na dati ko rin naitampok sa Think About It, kung saan din po ating nga kinukumpara yung minimum wage doon na pagkabababa, kumpara po sa Metro Manila kung saan po mas mataas ang inflation sa BARMM, mababa ang sweldo, pero sa Metro Manila sinasabing mababa ang inflation pero mataas ang sweldo.
Mm.
Okay, sa BARMM ngayon, sa food inflation, from 4.1%, 0.6% na lang.
Mm.
So, ang laki ng binaba nito sa food inflation.
Okey.
So, ang tanong ko dito, parang ano ito, no? Parang na fantastic ba? Ang laki. Ano kaya ang dahilan nito? Ito ba? Ano ang paliwanag kaya dito? Kasi ang PSA ayaw naman din sa amin pumayag ng panayam kasi nga baka lagi silang din busy, no? Sa dami ng trabaho nila. Ano kaya ang paliwanag dito kung bakit naging 0.6%?
Mm. Well, actually may ilang mga rehiyon na relatibong mababa naging inflation, eh. Hindi lang sa BARMM, halimbawa I think
Ito,
Ilocos yata or Cagayan Valley, 0.3%.
Cordillera, Sonny. Cordillera, ha?
Mm.
Pumunta ka ng Baguio, pumunta ka ng Benguet, di ba? Ang mahal ng cost of living doon.
Hmm.
Hindi maitatanggihan.
Mm.
From 4.0, naging negative 0.3.
Mm.
Negative na ito.
Hmm.
So, ano ibig sabihin nito?
Mm. Hindi, ayun nga po kasi until ilabas ng PSA yung buong listahan ng presyo ng bilihin sa Cordi. Alam ko sa Cordi about 400 items na nakalista sa inflation rate dun, eh. So, nung sinuma nila yung 400 items halimbawa na ito yung takbo ng presyo nakaraang taon, nung sinuma nila yon sa pangkalahatan minus 0.6% po o minus 0.3% yung pagbaba.
Mhm. Mhm. Opo.
Pero ito nga yung kabilang aspeto na kailangan huwag kalimutan, eh. Kung may pagbagal nga sa ibang bansa, sa ibang items, at kung may pagbaba ng presyo na nag-negative nga sa pangkalahatan, ang tanong pa rin, anong kakayanan bumili ng mga taga-Cordillera? Kasi kung kulang pa rin yung sahod at lalong-lalo na kung di naman sahuran sila, kulang yung kita sa anumang pinagkakitaan nila, kahit iulit yung gano'n, hindi pa rin siya actually sasapat para dun sa pangangailangan.
Mhm. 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 Mhm.
At babalik at babalik kami dun sa napakahalaga yung survey ng Bangko Sentral, eh. Kasi kung yung mismong Bangko Sentral sabi, sa third quarter ng 2024, dumami ang bilang ng mga pamilya na walang savings. 71% ng pamilyang Pilipino ngayon, 19 million na pamilya yan, including sa Cordi, sagad na sagad na sila eh. So yung presyo, parang one half of the story lang siya. Dapat buuin yung larawan, ano ba yung kakayanan ng mga Pilipino, ng mga taga-Cordillera, para bilhin yung sinasabing bumaba na minus 0.3 or 0.6% na yan.
Okay. Oo nga, sorry kasi medyo kinakailangan ka namin ditong kulitin dahil nga may mga bagay na hindi namin masyado maunawaan ba sa pangkaraniwang mga mamamayan.
Okey lang po. Oo.
Yung sa figure vis-a-vis sa totoong buhay. Meron din kaisipan na okay, yung inflation mataas nitong nagdaang buwan pero ngayon pinakahuli ay bumaba dahil Yung mga tao naman doon, kahit na mababa, supposed to be ang bilihin, wala namang kakayahan bumili. Kaya ang presyo, eh, posibleng bumababa kasi nga wala nang bumibili. Is that a reality also?
Pwede rin gano'n na yung ano, yung kumbaga yung demand 'no, dahil bumagsak yung demand, 'di ba may supply and demand, maaaring gano'n din. Pero yun nga po, eh, dahil sa dami ng nakalistang bagay diyan na sa inflation rate, yung pagkain, pabahay, tubig, edukasyon, kalusugan, until ma-breakdown yun, hindi natin actually matutukoy kung saan exactly nagmula yung pagiging negative.
Okay. Okay.
Kasi halimbawa po, Sir Ted, pwede pa rin kasi na yung pagkain nagmahal, pero baka nagmura sa restaurant dahil nga wala nang lumalabas o sa hotel, baka dahil wala ng turista. Maaaring may gano'ng klaseng epekto rin na kung bumagsak ang domestic tourism, nagbagsak presyo yung mga restaurant, yung mga resort, yung mga hotel, pwedeng dun ang pagbawi ng pagtaas dun sa ilang items, eh. Pero yun nga po, yung breakdown, ang hirap sabihin sa ngayon kasi nga, hindi naman pinapublish normally ng PSA yung gano'ng kalalim na detalye.
Kasi sabi din nitong mga, anyway, nitong mga magmamanok, eh, bumabagsak ang kanilang presyo kasi walang bumibili, no?
<chuckles> <coughs>
Ang sabi nitong grupo nila San Diego. Anyway, sa may tanong babatya? Okay.
Last na lang, no? So dito sa inilabas na datos ng PSA, tama ba dapat ang maging, technically dun sa pakikinig ko po sa explanation ninyo, ang analyzation is, ibig sabihin, kahit na bumababa yung inflation, mataas pa rin yung presyo, pero mas mababa kaysa sa inaasahan ng gobyerno.
Okey po.
Ganun po ba yung nangyari?
Muli mukhang ang nangyari po dahil nga sa pangkalahatan, lumakas ang piso kumpara sa dolyar dahil sa paghina ng dolyar, bumagsak ang presyo ng krudo, dahil napaka-dependent ng Pilipinas sa imported na produkto both sa kinokonsumo natin at pangproduksyon natin, napababa yung inflation rate, hindi napamura yung bilihin. So, sa amin sa pangkalahatan, yun ang nangyari.
Oo.
So kumbaga at ang delikado po dito, marami sa mga rehiyon papasok na actually itong darating ng 2 o 3 buwan sa anibersaryo ng kanilang wage hike, eh. So nakakabahala dito, malamang kaysa hindi, gagamitin katwiran ng pamahalaan yung mababang inflation rate para sa hindi pagbigay ng magandang aumento para sa mga manggagawa dito sa next round ng mga wage hikes nila.
Oo. And for someone na halimbawa narinig na bumaba yung inflation, tas hindi masyado pong malalim yung pagkakaanalisa dun sa bagay, parang matutuwa agad doon sa maririnig.
<chuckles>
Well, in fact, hindi naman. Same-same pa rin yung price, hindi lang mabilis yung pagtaas, pero mataas pa rin.
Ay, hindi pa nga same thing, eh. Kung 1.9% sa pangkalahatan kung susumahin lahat ng mga produkto na yun, tumaas pa rin ng 1.9%. Tas kaya sa amin, mahalaga rin tumbukin kung saan nagmumula yun.
Oo.
Malaking bahagi dun, mahal yung produksyon ng pagkain kasi kulang suporta sa agrikultura. Pero actually yung mga pinapataw na buwis, may epekto yan dun sa inflation rate, eh. Dun sa panahon halimbawa ngayon, yung Netflix, di ba? Yung digital services tax, nagdagdag na VAT ngayon dun sa digital services, mararamdaman yan next semester kapag pinataw na yan, Magkaka-epekto yan sa inflation rate natin.
Oo, next year.
At patong yan sa lahat ng VAT na pinapataw sa mga nakaraang mga taon.
Mm.
So actually yung buwis ay nakakapagtaas ng presyo ng bilihin talaga.
Okay, sige.
Mm.
Sige, so sa kumbaga imparting, Sir Sonny, hindi ho naman sa kumbaga eh sinasabi natin itong inilabas ng PSA eh kumbaga kinokontra mo, mali kasi nga sabi nga ni Sir Sonny, aba eh, mahirap po itong kwentahin ha. 'Di ba? Yung bawat rehiyon at saka yung bawat po yung kanyang klasifikasyon sa paglalabas po ng datos na ito. Ang atin lang is ano ang danger sa governance, ha? Maliban doon sa katwiran ng wage board na hindi mag-umento o maliit lang ang iumento sa sweldo kasi nga mababang <laughs> inflation supposed to be. Ano pa ang danger sa governance, Sir Sonny, kapag ang datos ng inilalabas ng PSA sa inflation ay hindi makatotohanan? Ano ang danger sa governance?
Well, sa amin ang pinakadelikado kasi pinakita ng action ng economic managers yung pagbabaluktot ng dabas na napakaganda yung pagtakbo ng ekonomiya. So whether sa presyo ng bilihin yan or sa kita or sa trabaho, medyo hindi nila sinusuri ng buong-buo yung mga datos na yan. So yung 1.9%, maaaring 1.9% talaga sa pangkalahatan, sa libo, dandaang libong produkto na kwinenta nila, pero kung kulang pa rin yung pambili ng Pilipino, walang saysay yung pagbagal na yan. So sa amin, yung ganung klaseng pagbaluktot, dapat maging mapagbantay tayo. Kaya mabuti nga na pinag-uusapan palagi sa media ngayon yan kasi end of the day naman, alam ng mga Pilipino, it's just a number. <laughs> Kung di mo naramdaman sa araw-araw, kung ang gaan ng bitbit mo pag uwi mo lang sa palengke, kung naglalakad ka kasi gusto mo magtipid doon sa 20 pesos tricycle, alam nila yung 1.9% is just a number sa pampropaganda ng gobyerno.
Okay, salamat na marami, Sonny, sa iyong panahon na binigay sa amin at kami ay muli no nakakuha ng impormasyon para sa aming kaisipan sa napaka-importanteng isyung pambayan na ito. Salamat, Sir Sonny.
Anytime, Sir Ted. Thank you po, Ma'am BJ.
Thank you.
TedFailonAndDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.